Yung sobrang patok na patok sa mga estudyante dahil di mo nga naman na kailangan pa pumunta sa ibang bansa para matikman lang to. Dahil sa lasa, presyo at dami ng serving, eh dito pa lang panalong panalo ka na.
Mm. Mm.
Ito ang Eshhadha Middle Eastern and Indian Cuisines na located lang sa may I. De Los Reyes Street, Sampaloc, Manila. Malapit lang sa may U S T kaya naman karamihan ng mga customers nila puro mga estudyante.
one hundred pieces po kami. one hundred orders po yun.
No? Ilang refill nyo na to?
Pangatlo na po ito. Yes.
Pangatlo na.
Ito yung mga pwede niyong pagpilian at prices.
Hi, ate!
Hello po.
Ano po itong mga ino-offer nyo?
So we offer Hyderabadi biryani, Saudi kabsa, Saudi uh, chicken kebab, Faham Dajaj, ay biryani po namin, Hyderabadi biryani. Here's our Saudi kabsa.
Oh, wow.
For our kebab po, it's one hundred thirty-five with rice, one and a half cup of rice na po siya. And then yung kabsa po namin, one hundred thirty-nine for one piece of chicken. And then biryani po, one piece, one hundred forty-nine.
Hmm?
Two piece po is one eighty-nine. For our Faham Dajaj naman po, is one hundred ninety with two cups of rice po. With veggies na rin po yun, ma'am.
Gano'n na po kayo katagal dito?
We're about to be one year na po, next April.
Ah. Ano oras po kayo nag-o-open dito?
three P M po, ma'am, open na po kami.
Every day?
Yes po. So I was born and raised in Saudi Arabia. My parents worked there for over twenty years. I'm twenty-two years old. And everything we ate there, my mom was able to get the recipes and talagang kinompare po namin siya. And, um, we've traveled to Oman, Qatar, Bahrain, Dubai, just to compare the food, especially our biryani po.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Ito yung tinatawag nilang Faham al-Dajaj or grilled chicken. O, di ba? Ang hirap bigkasin, pero grilled chicken lang pala siya. Try natin kasi almost to authentic na siya yung pagkakagawa kasi yung mismong gumawa, lumaki sa Saudi. Ito naman yung chicken kabsa. Mmm. Mmm. Sarap ah. Mmm. Lasang-lasa mo yung ang daming spices na pinaghalo-halo dito. Dagdagan pa natin. Ang sarap. Mm. Lalo na yung white sauce. Sulit na to ah. one thirty-nine lang. Ang dami pa ng serving ng rice. May gulay ka pa. Kaya ang daming spices, ang daming proseso. Ang tindi ng pagkakaluto. Hindi biro. Masarap pa. Mm.
Sarap! So, ang itatry naman natin ngayon yung Faham Al Dejaj nila. Mm. Ang sarap nito ha. Iba yung atake nila dun sa unang natry ko. Kahit yung rice, mapapansin mo yung difference nila. Ang hirap i-describe. Basta ang dami niyan lasa. Pero pag tinikman mo dalawa, malalaman mo yung difference nila. Parang ito medyo buttery, na maraming spices. Siya, marami siyang spices. Pero ito mas buttery. Sarap. Mm. Sa kabsa, mas type ko tong rice nito. Mas buttery siya. Mm. Parang authentic nga yung lasa niya. Parang hindi Pilipino yung nagluto. Parang nasa ibang bansa ka. Legit. No joke. Ito naman yung biryani nila guys, na nakaka one hundred orders sa isang araw. Try natin bakit nakaka one hundred orders ng ganito sa isang araw. Half day lang. Half day lang. Naghihiwalay siya sa sobrang lambot guys. Wow! Sobrang lambot. Kailangan ko ipatong kasi nakakalas yung mga buto. Grabe. Bawat na try natin, iba-ibang atake. Alam mong, yung tipong parang kumain ka sa ibang lugar. Very exotic yung flavor niya. Kaya ang daming kumakain. Mm. one thirty-nine pesos lang guys. Sulit. Ang dami oh. Good for sharing. Ang dami. Hindi lang yun. Hindi ordinary rice. Basmati pa yung gamit.